At Herbert Bautista, dumaraan sa pagsubok. Sa isang emosyonal ngunit matapat na panayam sa programang Fast Talk with Boy Abunda nitong Huwebes, ibinahagi ng aktres na si Ruffa Gutierrez ang kasalukuyang estado ng kanyang relasyon sa dating aktor at politiko na si Herbert Bautista. Ayon sa aktres, hindi sila kasalukuyang nagkakausap at dumaraan sila sa isang yugto ng hindi pagkakaunawaan o tinawag niyang bump in the road. "We're going through a bump right now and we're not speaking," pagbubunyag ni Ruffa kay Boy Abunda. Dagdag pa niya, wala pang kasiguraduhan kung malalampasan nila ang hamong ito o kung tuluyan na silang maglalayo ng landas. "Let's see if that bump will last or we'll speak again. I don't know," ani Ruffa, na tila bukas pa rin sa posibilidad ng pagkakaayos sa hinaharap. Ipinunto rin ng aktres na maaaring ang pansamantalang espasyong ito ang magbukas ng mas malawak na pag-unawa sa kanilang dalawa. Ayon kay Ruffa, 5 taon na ang nakalilipas.